Ano kaya ang dahilan bakit malusog ang pandesal pag bagong luto at nangungulubot paglagay sa brown paper?
Okay, isang dahilan dyan ay ating undermix. Isa talagang dahilan yan. Kasi pag hindi yan natama sa mix ang ating tinapay, o kaya ginagawa mo na yan na alsado na dyan sa mesa, sobrang alsa na, halos hindi mo mapatay yung kanyang alsa, sigurado yan talaga, karamihan yan nangungulubot talaga pag naluto, lalo na pag nilagay mo na sa brown paper. So yan ang ating ingatan, paalsahin natin sa tray ng tama para magiging malusog pa rin siya. Isa problema talaga yan sa ating mga ka-baker ngayon, sa ating mga pandesalan operator na ganyan talaga nangungulubot at numinipis. Kailangan lang din talaga sa ating pandesal, hindi sobrang alsa pag ating niluluto ito. Maliban lang pag andyan kaagad bibilhin, pero pag ating pang stock ito, hindi na maganda. Okay?